Alright, so ngayon na magre-release tayo ng forty miles. Dito tayo sa may bandang maluwagang ano, tag dito ang area kasi doon sa pinagtutusan natin may mga tao dahil Saturday siguro dahil uh, simba. Uy, nakawala na yung mga ibon. Yan. Good luck, good luck. Mga ibon natin. Yan, good luck sa uh, mga kaburukutan natin. Nun, hindi ko pa, tag dito, hindi pa ako nagsisimula eh, nabitawan ko na. So dito tayo. Yan. Yan, good luck mga kaburukoto. Alright, yun, dumiretso na mga ibon natin. Yan, ikot pa. Ah, bali ano, uh, cloudy. So medyo mabagal ang bahagya ang mga ibon natin. Yan, diretso na kayo. Yan, may liwanag naman, may araw naman. So all good yung mga ibon natin. Alright, so tara, let's go at lalarga na tayo. Okay, so sabi niya may mga dumating na ng nine twenty-five. So nagpakawala tayo ng eight twenty. And then isang oras din nilipad nila. Dapat mga forty minutes lang yung forty miles. Pero okay na rin dahil ito nga, yung weather is hindi ganun kaganda. And then pasensya na kayo sa ano ko ngayon, uh, sa energy ko ngayon kasi medyo ano tayo, tag dito ah, napagod siguro. Yan. But still good. Ano tayo tag dito, ah, dire-diretso lang. Alright, siguro dala ng ano, pagbago ng panahon kaya medyo ano tayo, uh, wala tayong energy. <laughs> But it's okay. So all good in the hood. Uh, malapit na rin tayo sa bahay. So ganyan din. Kanina dapat nag-vlog tayo habang paalis tayo, nagbabasket din tayo para medyo mahaba yung video natin. Pero yun na nga, siyempre tao lang tayo. Medyo kailangan natin paminsan pahinga-pahinga rin. Alright, pangit din na release ko. Di ko gusto yung release ko. Kumbaga, yung release ko parang, alam mo, nagbablog ka pa lang. Kasi ginawa ko ano eh, tawag dito. Ang ginawa kong kamalian is, ano, um, tawag doon. Pinagtatanggal ko ng mga kabilang side. Eh, nakahawak ako doon sa may taas. Na ano ko yata, tawag dito, na nabuksan ko. Then bumagsak agad. But it's okay, ah. Maganda naman, maganda naman siguro yung magiging uwian natin. Meron na tayong mga nasa forty something. So sana hindi sila nagkaiwanan. Alright, and then tara, let's go dito tayo sa ano natin, sa store. Papagas tayo. Yan. So target ko Tuesday, Wednesday o Thursday. Isa dyan. Okay, so good luck. Tara, let's go. Pagas tayo.
Tignan nyo naman yung kalangitan natin. Yan.
Okay naman pala, maliwanag. Kayang-kaya pala ng ibon magtos ng ganitong kalagayan eh. Oh. Yan. Mm.
Alright. Oh, akala ko ibon. Meron pa kaya lumilipad? Ayun, meron pa. Ang dami pa. Aba, matindi. <laughs> Marami pa nalipad. Anong oras na ba? nine thirty-one. Ayun oh. Ibig sabihin, nabitin pa yung mga bata natin oh. Yan ang mga ano, tag dito ah. Or, pagbaba nila nabulabog. Yun lang naman yun eh. Pagbaba nila nabulabog. Yan lang isa sa mga case na pwede kong tignan. Yep. Pero alamin natin kay Ama. Tara, let's go. Baba muna tayo. So yun na nga, tama yung hinala natin na may umatake nga. Kaya tataas pa ng mga ibon na yun oh. So good luck mga kaburukoto. Sana ano, tag dito walang madali. Pero all goods yan dahil ano, yung ibon nyo lumilipad pa. Yan.
Lalayo dalawa eh.
Saan galing ano, yung umatake?
Kaya ako dyan oh.
Uh, may natakma naman, wala.
Wala, wala. Lipad na sila eh.
Ah, nabulabog lang.
Bulabog.
So nabulabog yung mga ibon natin habang pababa sila. Yan, so
Eh, nagulat ako, minsan galing doon na blue bar eh.
ha?
<laughs> May galing doon sa kabila yung blue bar. Eh, yung yung tulala na yun.
Ah, may galing doon? Ah, galing siya sa may lapag?
Oo, hindi nagulat kami kami lumabas ako.
Ah, ano yun, ah, pag-ilag na siguro. Yan. Yan, bababa na yan.
Gumalaw na rin. Gumalaw na.
Alright, so good luck mga kaburukoto. Tara, let's go.
Oh, tatlo pa pala yun. Kala ko dalawa lang.
Tatlo na yun, tatlo.
Naging tatlo pa pala.
<laughs> Naging tatlo. Okay. Mga ibon natin, oh. Ay, pa magsibaba. <coughs> Yan. Pero okay naman, ah. Maliwanag naman ng kalangitan. May umatake daw, sabi ni Ama. Yun, oh. So, sana walang nabawas. Pero maganda yan, pag pagkalawang sila. Yan. So, doon sa pinuntahan natin, sa spot natin sa forty-one miles, ano yun, um, Saturday kasi. So, medyo siguro meron silang event or something. Ay, maingay. Mga nag-ano yata, tag dito. May mga inaayos kabilaan. Yan. Ba, um, umano lang tayo, matras lang tayo ng kaunti kaya naging forty. Dapat forty-one miles yun. Yan. Ayun oh. Bibilis, boy. Masisipag to. Yan. Ikaw ba naman, rumonta ka ng madidilim na panahon eh. Tapos, dami oh. Madidilim na panahon. Tapos, tutos ka bigla ng ganun ka ano. Oo, bilis. Alright. So, tara, let's go. Okay. So, yun na nga mga kabrukoto. Kompleto tayo. one thirty-one. Sakto, manulobat pa tayo. And then, gagawin ko, uh, pababayaan natin sila all day dito. Yan. Labas pasok ulit sila dyan. All day. And then, buti na lang walang nadali sa mga warriors natin. May mga lumayo kanina. Tapos, sa uh, pagbaba nila, takot na takot, pasok agad sila. Pero, wala eh, ganun talaga eh. Makukulit yung kalaban natin. Hindi ko naman sila pwedeng galawin.
Diba? Alam nyo na yun. Basta yun na yun. <laughs> And then, yeah. Bali, target ko Tuesday, Wednesday, Thursday. Pero mas maganda yung pinaka Tuesday sana. Pero sana, makapag-toss pa tayo kahit isa pang fifty miles. Yan. Bago tayo rumekta sa ano, sa tawag dito, sa two hundred miles, one ninety-nine miles. So medyo malayo-layo kasi yon, kaya ayoko naman silang erekta na wala silang tos-tos. Yan, alam nyo na. Baka magkaubusan, pero kasama na yun eh. Alright, so dito, ito yung mga alateris ko. <laughs> Alateris, you know. Ayan ang gusto ko madala rito, alateris sa U S, pero mahirap. Bali ano to, ah, kamatis to na pang salad, maliliit. Ang dami, oh. Dami natin bunga, oh. Yan, natataba, oh. Ito, patay gutom to, ah. Ba't kinakaya mo yung mga ano ko? Mga kamatis ko. Ayan, ang ganda, oh. Sarap, oh. Woo. Yan, pero di na napapakinabangan, nalalaglag lang. Dahil, tawag dito, padami masyado. Ayan, oh. Yan, grabe. So, gumana yung ano, yung kinalbo ko sila, paangat, yan. So, sabi nga kasi napanood ko, kailangan daw kalbuhin para dumami yung bunga. So, nagkatotoo, galing. Ayun, oh. Pero patapos na kasi yung season, kaya mamamatay na yan. And then, tatanggalin ko to. Yan. Kasi ngayon, oh, may kalaban na umaano sa ilalim. Pinabanat ko kay ano, kay Bruno, pero masyadong malalim na yung butas. Pero tinatarget ko kasi dito, plano ko, tanggalin ko na yan. Ito, babaliktad natin. Baliktad natin pa ganun, para yung mga hen natin nakakalabas dito, nakakapagpaaraw sila. Yan yung mga breeder natin. Pero, plano ko talaga tanggalin eh. <laughs> Ang gulo ng utang ni Brown dyan, oh. Tanggalin ko talaga siya. Dahil ito gusto ko ilipat doon. Isasagad ko doon. Ito, tatanggalin natin to. Yan. Sasagad na rin natin. And then, uh, update tayo rito. Yan. Yan, sa mga balagbag natin, nagkakaubusan na tayo. Yan, oh. Ito, ang pinakagusto ko sa mga ibon natin. Lahat sila maaamo. Mga lahi ng dugong bughaw natin. Basta dugong bughaw, ganyan masta. Yan, oh, hen. Ganda, oh. Yan, mga dugong bughaw. Maharlika natin, mga pampuling yon. Mabibilis yung mga yon. Yan. Pero dugong bughaw ang pambato. Alright, tas dito naman, uy, may nagpare doon sa ilalim. Di pa pwede yan, boy. Yan. So, ang good news dito, nalinis na. Yan. Nalinis na, may pumapasok, oh. Oy, labas ka dyan, boy. Pero nakakalabas naman yan, eh. Bahala siya dyan. Nakakalabas siya dyan, ang laki ng butas niya, no? Oh, Peter Pan. Yan.
Peter Pan, oh. Grabe, oh. Come on, come on. Mga ready na mamares to mga A above natin. So itong mga A above natin ay ready na. Yan, oh. Oh, si, uh, zero seven. Yan, ready na. Oh, ito rin, ready na rin, oh. <laughs> Eh, mga bata natin, namamares na sila lahat. Dahil alam na nila, kapag naglinis na tayo rito sa kampo natin, is nagkakaroon na sila ng ano, ng pakiramdam na ibibreed na ulit sila ng amo nila. Ito rin, ah, hindi, ito available to. Ayan. Sa mga may gusto, sa mga kapanood, available. Yan, ayun, oh. Alright. Ito, malapit na to, dying na to eh. Ito. twenty fourteen. Yan. twenty fourteen. Nanay ni ano, nanay ni Peter Pan. Okay, so yung mga ibon natin doon na namamaris na, tatanggalin ko. Hindi pa pwedeng ganun dahil baka mangitlog na wala sa oras dahil two to three weeks na lang, salangan na. Yan oh. Sabi ko, ako i-breed mo. Sabi nito, ako i-breed mo. Sino ka ba? Hindi pa pwedeng ikaw ang i-breed ko. Dapat kilala kita. Yan, kailangan dapat kilala kita. Ito, zero seven, Sexy Lady. Ang pinaka one of ano natin, older na hen. Ayan, you know. Grabe mata niyan. Bali, old bloodline yan, boy. You know, old bloodline, twenty thirteen. Yan, pinakamatanda. twenty thirteen, pero nangingitlog pa. Yan, isa sa mga halimaw. Yung anak na nag first place sa three hundred miles. Ano, auction bird. Yan. Grabe, napaka ano, no? Tibay. Ito naman si ano natin, sa replica. Ay, replica si Stitch. Yan, nanay na replica natin. Pero, nangangamba na sila. Dahil ayoko na mag-breed ng mga puti. Gusto ko na yung mga ganito. Mga zero seven. Tignan nyo naman, di ba? Alright, so mamaya magbibigay tayo ng grits dito to be ready. Yan, si ano natin, si Anina. Anina in the house, yo. Grabe na, nilinis niya naman to kahapon. Tapos ang dami na kagad ano. Alright, so Anina in the house, yo. Uh, money winner, first drop. Play mouth, six, uh, eight seconds to win sa first place. Yan. Kumbaga ano siya, equal money siya. Marami tayong first dito. Oh, ito, first, first place natin yan. Hindi ko muna, masyado nyo ako nilalambing eh. Sabi ako, i-breed mo ha. Tapos ito yung mga barako natin. Ito yung mga barako natin ready. Ready ready ng kumana. What's up? <laughs> Si Leeg. Si Leeg ang ating ano, ang one of the best natin na pang panlaro sa ano, sa club nung twenty twenty to twenty twenty-one. Yan. Young bird and old bird. Marami siyang hinakot na diploma. So, di ko pa nasusubukan sa One Loop Race yung lahi na ito kasi nakatutok tayo sa Dugong Bughaw tsaka sa Maharlika. But next year, yan. Ano tayo? Uh, Maglalaro tayo ng isa sa lahi niya. Papasukan natin siya ng dugong bughaw. Alright. So, dugong bughaw ang ipapasok natin dyan mga tol. Yan. Tapos meron tayo dito mga hindi maisasalang na barako kaya. Kasi marami tayong barako. I mean, uh, marami tayong barako na panlaro talaga. Yan. Basically, kulang tayo sa barako pang ano, pang breed. Pero marami tayong ano, ah, uh, tawag dito, sobra tayo sa mga pang ano pala, sobra tayo sa mga panglaro na barako. Yan. May mga sobra tayong ano, ay may mga, hey, away sila. Kulit talaga niyan. May, sobra tayo sa mga ano, marami tayong hen, no? Pero, yung ibig ko sabihin, hindi lahat ng hen natin is pwede natin isalang. Ayan, kumbaga, may mga yaya tayo dyan. Kumbaga, para sa akin kasi ano eh, uh, kailangan talaga solid kang mangilatis ng mga panlaro mo. Tulad nito ni twenty-two, yan. Isa yan sa mga producer dito sa atin na solid talaga. Napaka-solid. Ito, pinaka number one natin producer, Dugong Bughaw. Nanay niya nandyan, ayun oh. Ito nanay niyan, Dugong Bughaw, yan. Shoutout to Noy Pilop. Yan, kay Noy Pilop yan, boy. Yan, isa sa mga O G dito sa kampo natin. Ito si Peter Pan. Yan. Peter Pan yan, boy. Yan, oh. Alright. So, halos lahat sila rito ready na. Ayun, kay ano, kay Louie Rodriguez yan. Puta, mapapakta pa yata mga tol. Hindi pa pwede yan kasi pagka ganyan, nagpupunta na doon sa sulok, ibig sabihin, namaris na yan sa hen. Ayun, oh, pinarisan niya. Yung pinarisan niya, magulang ng two times first place champion sa Young Bird and sa Old Bird. Doon sa uh, Phoenix, Alabama. Shout out to Charles Rolog. Yan. Woo! Namamaris na itong mga to. So, ano yan? Tag dito, uh, mamaya bibigyan natin sila ng grits na ano talaga. So, dito naman, uh, mga balagbag. So, sa bagyo, ito bagyo ni Utol. Yan. Baka kunin ni Utol yan after ng race. So, ito yung mga balagbag natin. Uh, tignan natin kung sino yung mga tatapos dito. Pero meron na ako ditong uh, napupusuan na ayoko ng ilaro. Dahil proven na sila sa ano, tawag dito, sa talino para sa akin kasi ikaw ba naman, low fly ka lang, wala kang toss, tapos nilalaro ka sa club, tapos pumapalag ka. So nasa ano tayo, three and four ano uh, overall. Dalawang ibon natin doon, three and four. Grabe, sipin nyo yun ha. <laughs> three and four. Diba? Average yun. Tapos sa tawag dito, sa kada race lagi tayo merong ano, uh, kundi top five, top, top six. Yan. Grabe, isipin nyo, di ba? Grabe, napakabalagbag natin. Wala tayong training masyado dito talaga. As in, wala talaga silang ano, uh, sapat na Training pero pumapalag. Yan, ayun ang mga gusto ko sa utak ng mga ibon natin. Ito, isa sa mga gusto ko nang i-hold. Pero meron kasi kami two hundred miles na race. So, sino ba to? Si two six seven. Isang race pa to si two six seven. Yan. So, di ko tanda kung naka-score na to. Pero, mga karakter na ganito, ano yan? Champion yan para sa akin. Ayan o. Uh, mga ganyan na mamares. Mala ano, di ba? Mala, <laughs> mala zero seven, di ba? Ayan o. Ayan mga ano, tag dito, uh, magagandang karakter ng ibon. Pagka ang karakter ng ibon maamo, ibig sabihin, yung loyalty niya is buo para sa'yo. Ayan. Ano lang yan ha? Uh, <laughs> gusto ko lang sabihin yun. <laughs> Ba, yun na nga. Hindi ganun kaganda yung ano natin, release natin kanina dahil hindi naman talaga sila dapat i-release pa. Dahil nag-ano pa ako, tag dito nagsasalita pa ako. Pero, ginano ko kasi. <laughs> Akala ko, di ko pa na tatatanggal yung sa kabila. So, yun ang pagkakamali ni Kuya Brown G. But it's okay. At least yung mga ibon natin is uh, nakabalik ng matiwasay ng tag dito, uh, all goods. Hindi sila naligaw. Yeah, may na-late dahil sa pag-atake ng kalaban. Pero sabay-sabay naman sila nakabalik siguro. Ba, yun na nga, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Dahil ang kalaban is kalaban. Kumbaga nature. Yeah, wala tayong magagawa sa nature. Nature kasi napakalapit niyan. But yun na nga, Tuesday or Wednesday or Thursday. Yan. Pero gusto ko sana hanggat maaari Tuesday ang ating ma-pick up na race. Alright, so kung di man natin sila maibalik sa fifty miles, uh, bahala na. Pero alam ko uh, kaya ng ibon yan. Alright, kasi ikaw ba naman uh, Monday, Tuesday, Thursday and Friday, puro low fly kayo. Tapos isang toss na magandang uwian. So ibig sabihin healthy yung mga alaga nating mga warriors. Alright, so tara, let's go. At hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out. Let's go! Gera na!